Guys, bibili kami ng isda.
Ano, Chen? Pusit o ano? Bangos?
Bung bangus tayo.
Alam mo, rin.
Ay, matinik ka na. Pusit, hindi matinik.
Parang
O, kikilo mo pa yung tinik.
<laughs> Masarap nga to sa labanos.
Kaya nga, kikilo mo pa yung tinik niya. Ngayon, walang tinik.
Mataba-taba to, ayun.
Ayaw na lang siguro na Oo.
Kunti lang yun. Sige, itry natin ng kilo. Magbili kami ng isda, guys.
Kaya kung na ba?
Sampo yan, sampo. O, sampo, Chen, sampo.
Unit price.
Sampo.
Can you check, please? Huh? Check, please. <laughs> English.
Yes, I can.
One fourth raman siguro na.
Sampo, Chen, sampo.
Sobra
Jis na.
eleven.
Uy, bakit sampo lang yung nakita ko?
O, sobrang tunga. Sobrang tunga sa kilo.
O, imuha na ng size na yaha singko.
Ah, later. We will decide it. <laughs> We will decide.
Sampo lang yung nakita ko eh.
Isa lang. So, ibig sabihin, dalawa.
Isa lang. Isa lang kunin mo, hati.
Isa lang? Kasi sa pusit, ilang piraso lang, malalaki yun.
Isa dyan. Isang piraso dyan, isa doon. O, sige.
Ah, sige, isang piraso isa doon. Ito na, ito na lang natin ito. Kaya ito mataba to, ayun oh.
Hindi, mas mataba, mas maganda yan.
Ito na lang, mas mataba.
Mas fresh yan tingnan.
Sige, go tayo.
O, tagdodosin na yan.
Mm-mm. Adi, ayaw nang bumalik. <laughs> Ayaw. Ayaw bumalik ng isda. <laughs> Ayaw na, ayaw nang bumalik ng isda.
Kilo na lang.
This one is final.
Pero, no, sampu na gyapon, mao gyapon.
<laughs>
O, trese.
Dahil ito ibayaran ang bagawa na day.
O, dagdagan yung presyo.
Ano yung minutos?
Tag-trese tayo.
thirteen? Ay, fourteen.
Ano magandang tira?
fourteen.
O, mahal naman.
Oh.
Ah, parang twelve na rin yun kasi eleven ko an ano din yun eh.
Seven tayo.
Butang na na pusit.
Oh, okay na yun. Hati tayo.
Walang tawad.
Walang tawad na yun. Tawad.
Ito nga.
Fish, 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 fish.
Siyete. Tapos, pusit.
Yes.
May
Okay.
Kuha ka rin.
pagkukulang kung madam
Kuha ka rin ng pusit natin.
Don't, uh, linisan na lang na, palinisan natin.
Wala rin day hatag niya. Linis mo. Taga na ka.
Yes, good.
Pwede ka mag kanang huwam sa sa Sabado kay hatag na dito.
Yeah. Just clean only, okay? I will cut in the house.
Pero bayad lagi ng tukay ugma.
Just clean.
Yo,
Ay, huwag mong palinis yung loob niyan. Huwag mong paalis yung loob.
Uh, don't cut, okay? Just uh, outside. Okay?
Just take the kung ano ina nga himbisira.
Thank you.
Pwede mo namin yung nasa loob.
The hembes only, okay? The hom the hembes, hembes. O ano?
Just the himbis only. Uy, mupalit niya na. Oh.
Ulit man din.
I think silupin eh.
O, yan lang. Tama na yan.
<laughs> Ulo sa'yo, buntot ako na.
Sa ato day.
<laughs> Ulo sa'yo, buntot.
Kani ari kadiri day. Ingon kay aron mawa ang sa dagat, naunsa man ka.
Tatlo, Chen. Tatlo para I love you.
O na makuha ni Grace, nakuha ni Ja o. Kani ato o usa.
Chen, tatlo.
Sa itong duha?
Tatlo, Chen, para I love you.
Ha?
O, lumabas
Oh.
This one twenty-one?
na yung mata niya, Chen.
Twenty-one.
Ano may init ni?
Uy,
This one.
Kani ulo, kani ulo, oh.
Oh, che, ilan na yan?
Thirteen nine fifty.
Magkano?
thirteen fifty. <laughs>
thirteen fifty ra to, Ija.
thirteen fifty. Ano ka ba?
thirteen fifty ra. Sige na, magtuto ra ta
Nag-dose tayo.
Oh.
ha.
Nag-dose na tayo lahat.
Hindi, totally natin nila lahat. Magkano na yun?
<laughs> Sige, kay kamo dito, pagbahin pud mo kay kami pud magbahin pud kamo.
thirteen. fourteen na yung isa, di ba? fourteen na, tapos ayan, nasa thirteen.
<laughs> Lain-lain sa nagbahin ron. <laughs>
Hmm?
Eh, parang, <laughs> parang tagpo fourteen.
Twelve.
Mag-ano pa tayo ng labanos, isa lang.
fourteen, fourteen.
Oh, ba, budget na lang natin yun ng ano.
Oh, pwede. This one, twenty?
Budget na lang natin ng tagbe-twenty tayo.
Twenty nine.
Ha?
Twenty nine.
twenty-nine?
Ha?
Ay, puro na takaon day.
So, nakabili na kami.
Wala na kaming pera.
Ng
Uy, imo mga laga. Hindi sa pamahaw ganina.
Kanang kuan ra wafer ug kanang ah, waffle o.
Ang kami dito. <laughs>
Ay,
Ay, bango.
tayo sa tayo mo
Hindi kasi ano lang naman tayo eh. Sarap nito gataan, oh. Wala mo tayong panggata.
Tama na yan, huwag ka na magata.
<laughs> Baka gusto mo to, Che.
Wala na, wala nang panggata.
Ha? Ay, magkano kami ng labanos, guys. Going to Labanos. So,
Itago ko na yung ano.
we are washing, washing on the washing.
Kami. Hinaw lagi ta. <laughs>
Yes, maghihinaw-hinawan kami dito.
Ang bango nung ano niya, Amoy Joy.
No, kanina sa sabat ko nang nabalik ko.
Ba't, bakit ano?
Amoy Joy.
So, yun na. Bye.
We will come back, okay?
Dito na naman kami sa supermarket. Bye, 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 bye. Please like and subscribe.